Hi! Samahan niyo ako, magtitimpla ako ng barley. Yan. Ang prefer ko talaga ay malamig na tubig kasi masarap siya kapag malamig. Yan, ganyan lang kadami. Itong barley ay merong 30 sachets sa isang box. Ganito yung box niya, oh. Yan. At meron siyang 3 grams bawat sachet. Ganyan lang siya, parang posporo lang. Ito yon. 3 grams ang isang sachet niya. So, 30 sachets ang laman nitong isang box. So, ngayon, magtitimpla tayo ng dalawa. Yan. Alam nyo ba noon na hindi ko pa kilala ang Santé Barley? Naku, pagkagising ko sa umaga, sobrang sakit ng ulo ko. Hirap akong bumangon. Samantalang kagigising ko lang, di ba? Parang ang bigat-bigat ng katawan ko. Kasi naman, kulang tayo sa nutrients. Aminin natin, hindi naman tayo nakakakain ng talagang sapat na nutrients, di ba? Nagiging kulang ang resistensya natin, di ba? So, tapos ganyan, bilis ko mapagod, tapos irritable ako, ganyan, kasi kulang nga sa tulog. Pero, pakiramdam ko naman ay maganda ang tulog ko, kumpleto ang tulog ko. Pero alam mo, sa totoo lang, simula nung makilala ko itong Santé Barley, umiinom ako nito bago ako matulog, no? Ay, ang sarap ng tulog ko. Sobrang himbing ng tulog ko. Tapos, feeling ko hindi ako nagugutom, ganyan. Tapos, pagising ko sa umaga, ang sarap ng pakiramdam. Ang sarap kasi ng gising ko, kasi ang himbing ng tulog ko sa gabi. Feeling ko, kumpletong-kumpleto ang tulog ko. Ang sarap sa pakiramdam. Tapos, alam mo yun, parang ang gaan-gaan ng pakiramdam mo. Ang ganda ng vibes mo lagi, ganyan. Kasi, kumpleto ang tulog, which is minsan, sa totoo lang, aminin natin, no, ako, lalo na ako, hindi ako nakakatulog ng kumpletong tulog na 8 hours to 10 hours, hindi. Pinakamatagal ko na is 7 hours, 6 hours, ganyan. Mostly 5 hours, ganyan. Siyempre, may mga nagme-message sa atin about sa produkto natin, di ba? So, simula noon, nung uminom na ako ng Santé Barley, naku, ang sarap na ng pakiramdam ko, ang sarap na ng tulog ko. Sobra. Hindi pa ako agad-agad nagkakasakit. Kahit na naulanan ako, naambunan ako, hindi ako agad nakakaramdam na yung masama agad ang pakiramdam or sinisipon agad. Nako, simula nung uminom ako nito, hindi agad ako nagkakasakit, hindi agad ako sinisipon, ganyan. Tapos, masarap sa pakiramdam, magaan sa pakiramdam. Kasi, alam niyo ba, itong Santé Barley ay punong-puno ng vitamins, minerals, fiber, enzymes, and amino acids na nagpapalakas sa ating katawan. At yung limang yon ay lumalaban sa lahat ng virus, bacteria na nandito sa ating katawan. Kaya naman sa loob, sa isang baso or sa isang sachet ng barley, punong-puno ito ng nutrients na kailangan ng ating katawan. So, cheers! Sarap. Sarap sa pakiramdam. Kaya simula nun, ang ganda na ng tulog ko, ang ganda na ng gising ko. So, yun lang. Thank you!